Kung nagkapote ka sa ganong style ng ulan, sa ganong amba ng ulan, eh <laughs> pinagtatawanan ka ng ulan ngayon. Kumbaga na-scam ka ng ulan. Eh, wala na. <laughs> Ay, maambo na. Shit. <laughs> Puta, maambon. <laughs> Silong tayo. Ay, inabutan ng ulan, gago. <laughs> And I'm gonna give it to you, 'cause you'll be shining so bright. Champagne all night. Ay, shit naman, oh. <laughs> Fuck. Maambon. <laughs> Maambon, ayoko magkapote. <laughs> Ayan na, maambon na. Ayoko magkapote, mababasa yung kapote ko, puta. Ay. Ah. Kailangan natin makasilong sa ano. Mababasa na yung camera ko. For you. Tell me, baby. Tell me, tell me, baby. 'Cause you be shining so bright. Champagne on. Ah, wala na. Konti na lang, konti na lang. <laughs> Woohoo! Kung nagkapote ka sa ganong style ng ulan, sa ganong amba ng ulan, eh <laughs> pinagtatawanan ka ng ulan ngayon. <laughs> Kumbaga na-scam ka ng ulan. Eh, wala na. <laughs> Ayun, nagkapote. <laughs> Tapos wala na yung ulan. The problem is, ang problema ko lang ay mababasa yung aking camera sa helmet. Yeah, yeah. Kaya kailangan na natin magmadali.
Let's go, let's go! Mas maigi ng lisanin na namamagitan sa atin. Pagod na ang pusong masaktan. Isa sa mga technique niyan, dito ka na lang mag ano, dumaan sa ganito, sa side para na ano ka nito, nasisilungan ka nito. Nalililiman ka para hindi ka masyado maano ng ulan, di ba? Yan, para hindi masyado yung ano ulan. Pero wala na rin naman kasi blue na dun, oh. Ayan ano, medyo maaliwalas na. <laughs> Oh, di ba? Kung nagkapote ako, huminto tapos nagkapote, di scam na naman ako ng ulan. Dito lang tayo, bye-bye lang tayo dito para may silong tayo kahit paano. Pero nabasa din yung ano ko, lens ko. So bale wala na rin naman yan eh. Dito na tayo. Kasi tayo ay didiretso. Balik tayo in the corner. Balik tayo, balik, balik, balik. Hello. Ah, wala na. Konti na lang naman. Ambon na lang, ambon, ambon. Lubog na sa dusa dahil sa iyong pinapakita. Tao rin ako na nasasaktan, ngunit parang di mo alam. Pero kailangan ko magmadali, baka ano, lumakas. Mapagamit pa ako ng kapote. Dito lang tayo para masilungan tayo. <laughs> Umuulan eh. Ay, lumalakas! Na. 'Cause I'm only human, just like you. Making my mistakes only you, only you. And I think I should believe in me the way that you do. 'Cause I'm terrified to let you down. Oh, I'm a Rubik's, a beautiful mess.